Yo, what's up mga kabotogs? Ayan. So, samahan nyo ako ngayon sa ating hunting adventure. Hunting, hunt ulit tayo ngayon ng gagamba. Meron tayong free time para maghunt ng gagamba. So, napag-isip, napag-isipan ko at napagpasyahan ko na balikan tong ano, tong bike lane na teritoryo ni Kasunggab na lagi niyang pinaghahantan ng gagamba dati nung nandito pa siya sa Taiwan. So, shoutout nga pala kay Kasunggab T V. So, eto, bibisitahin ko ngayon tong iyong teritoryo, ang bike lane sa Wuchi. Ayan guys. So, ito yung pupuntahan natin. Yan. Simula dito hanggang dun sa dulo. Ito yung pinaghahanapan namin dati ng gagamba. Tingnan natin kung ano makikita kong gagamba. So, napadaan lang ako dito. Papunta ako sa dapat ng ano eh, ng fish port para bumili ng isda. Pero subukan muna natin mag-hunt ng gagamba. Tingnan natin guys kung ano makikita natin dito. Ayun guys, di pa ako nakakalayo. May nakita na akong sapot. Kakasimula ko pa lang dito sa bike lane. Meron na agad nagpakitang sapot guys. Ayan guys oh. Sa gilid lang. Ayan kung nakikita nyo yung sapot. So hanapin natin yung laman nito. Hindi pa masyadong nagtatagal ng aking pag ano, pagbabike. Aba ay mahirap atang hanapin guys. Saglit lang, hanapin natin yung pababa. Ang daming sapot pero mukhang luma na to. Mukhang nadaanan na to ni na Pedring Paltik ah.
So ayun guys. So hinanap ko na yung pababa. Pero mukhang walang laman talaga. Ito yung suspected ko nandito yung dapat eh. Kasi may pinagbahayan dito. Mukhang wala na yung laman dito. Tsaka luma na yung sapot oh. So hanap na lang tayo sa iba. Mara mahaba pa naman to. Ayan guys, mga kabots, may nakita na ulit tayong sapot ngayon. Ito guys, tingnan natin. Ito yung una ko nakita eh. Ayan guys, oh, makikita niyo yung sapot na yan oh. Ayun pa, meron pa dun oh. Pero parang dito galing eh. Ang dami rin dito. Ito pa. Ayun guys, makita niyo yung sapot niya. Sa ang daming sapot, ang hirap ata hanapin ng ano. Pero mukhang dumito yung dahon dito. Wala guys ah. Kailangan hanapin ko lang muna guys, mga kabots. Ito, meron pa rin dito ano. Ayun, may sapot dito. Ayan, suspect natin. Meron dito ito yung dahon. Ay, ito. Ayan guys, nung nakita niyo yung sapot na yan. Ayan, i-focus natin. Mukhang alam ko na, nandito na nga. Ayan oh. Ayun guys, medyo malaki. Mukhang may makakalaban ng itim natin. Malalaking derby to. Ayan oh. Buti na lang nasinaga ng araw. Nasa baba lang talaga siya oh. Uy, baka tumalon pa. Hawakan ka na nating maigi.
Ano idol? May nakita ka na idol?
Oh, ito oh.
Oh, ito si idol. Oh. May nakita na si idol.
Sa gilid oh.
Oh. Ah, wala niya. Ang ganda na nakahuli ni idol, my friend.
Po-focus ko lang. Ayan guys, tingnan na natin ang pinaka-focus niya.
Ganda eh.
Lalaban ko to dun sa last nating ano, video.
Diyan mo lang yung aking idol ah. Patingin patingin.
Yung nakita ko. Ayan oh, tingnan mo. Ayan.
Ang ganda eh.
Ay!
Ay la.
Tumalsik, bumaba.
Wala niya yung kakaiba yung
Tumalsik dito. Bumanat sa sapot. Nakawala pa guys.
tumalbog naman eh.
Tumalbog.
Ayo, kita-kita niya.
Naba, <laughs> nabanat yung sapot guys. Ayan guys. So nung hinahanap ko dito sa baba na to kanina, bigla siyang tumaas galing dun sa sapot. Ayan, bumalik dun sa bahay.
Oh, wala yung ganda ba eh.
Ayan na yan, kunin mo na pre.
Oh, wala nang pitak eh.
Andun eh sa aking ano.
Eh, may pitak daw siya. Ayun.
Kamayin ko na, baka malaglag na naman.
Ilalagay ni parang kabutag sa pitak.
Yun mga kabotogs, may nakita ko ditong sapot. Ito guys. Ayan mga kabotogs, dito banda. So ayan, hanapin ko muna yung laman. Ayun guys, nakita ko na. So gawin natin, tutukan ko ng cellphone para kitang-kita nyo kung paano ko makuha yung gagamba, yung focus niya, kukunin natin. So guys, ito cellphone na lang gagamitin natin kasi pag sa GoPro hindi masyadong mag-focus. Ayan mga kabots, andito na yung sapot na nakita ko. Ayan mga kabots, papakita ko sa inyo. Pero may umagaw ng atensyon, patalastas muna. Merong kulilis. Ayan. Ayan, ito yung sapot guys. Dito maraming sapot, pero wala dyan yung gagamba. Ayun guys, ito yung pababa, yung pababa niya, oh. Yung binaba. Ayun guys, makikita niyo na yung gagamba. Nakasilip na yung kanyang ano, galamay. Bigla siyang lumabas kanina nung hinahanap ko yung ano eh. Ayun oh. Ayun mga kabots oh, nakita nyo? Kunin na natin yan. Medyo malaki na to. So ngayon, bago pa lang sila nag-uumpisa lang lumabas, yung ganitong uri ng gagamba. Kasi magwi-winter na, mawawala yung mga giant ngayon. Ang papalit naman itong mga ganito, yung mga derby spider natin. So ang ganda ng galamay nito guys, oh. Mukhang mat matikas to. Medyo maliit pa lang siya, pwede na natin itong palakihin na alagaan natin sa sa kulungan niya, sa grapon. Igagrapon ko na lang to. Mapapagpamolt natin to. Magandang klase to guys. So tara na, lagyan na natin sa ating lagayan, tapos umalis na tayo. Hanap na ulit tayo dun. Medyo malayo-layo pa. Ayan guys, dun, hanggang dun lang tayo sa dulo. Pag nakarating na dun, so end na natin yung ating video. Tingnan natin kung ilan na makikita natin gagamba. Yon guys, so hindi pa ako nakakalayo. Ayan, may nakita na akong sapot uli guys. So dito lang sa tabi, sa tabi ng daan. Ayan guys, so ipakita ko sa inyo ngayon ng focus yung sapot. Ayan, tingnan natin.
So ayun guys, mga kabots, ito yung nakita kong nakabitin kanina kaya uma nakaakit ng atensyon. Tapos may sapot siya diyan. Ayan guys, ayan mga kabotogs. Ayan yung sapot kung nakikita nyo. Tapos ayun, hindi aba, hindi hindi na nagpakahirap guys na magpahanap yung gagamba. Ayan na agad oh, nandito, kitang kita. Ayan guys oh. Nasa ibabaw lang. Hindi tayo pinahirapan. Ipo-focus ko na lang para makita nyo maigi. Maganda siya. Kaya lang maliit pa guys. Ayan. Hindi natin masyado maipokus. Yun. Maliit guys. Hintayin na lang natin itong lumaki. Yung tumalon pa oh. Tingnan nyo guys, tumalon. Napakaliit pa. Akala ko malaki kasi ang laki ng butas nung ano. Maliit pa guys. So hayaan na lang muna natin, ibalik natin dito ulit. Napakaliit pa niya. So ipakita ko sa inyo yung magandang picture niya. Ayan guys. Talagang malikot. Hayaan mo na siya dyan. Ayan oh. Maliit. Maliit pa guys, kaya diyan ka na lang muna. Tara bike, bike, bike muna tayo. Bike. Lalalala. Bike muna mga kabots. Ayun pa, pupunta pa tayo sa dulo. Yun guys, so may nakita na uli akong sapot dito, no? Kuminang siya kanina. Sa malayo pa lang, kaya eto nakita, nakita natin yung sapot. Ayan guys. Ayan. Kuminang kasi. Kaya ayan, huli ka ngayon sa akin. Hanapin natin yung laman. Ayan. So, ayan guys yung sapot. Oh, kung napapansin nyo, madali lang to pag mga ganitong buo yung bahay eh. Andito lang yan guys. Ayan guys, so yun yung sapot na pinanggalingan nung ano, simula dun sa kanyang pinagbahayan. Papunta dun. Ayun guys, so nakita ko na yung gagamba. Ayan. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang focus. Ayan oh. Wow. Iba ito guys. So ito yung pinakamalaki sa nahuli ko ngayon. So tutukan na natin, tingnan yung maigi.
Ayan. Ayan, so kukuha na ko nito ng picture. Ayan guys. So mamaya ko na kukunin. Kuha na ko muna ng picture. Ayan. So ayan na guys yung ating ano, yung siguro yung last natin kung wala na tayong makikita habang nagbabike. So ayun guys, so napicturean ko na siya. Kukunin na natin ngayon. Tingnan natin kung paano gumapang to. So kung tutuusin, maliit pa rin siya. Pero isa mga nahuli ko ngayon, ito na yung pinakamalaki. Pero kaya naman natin itong palakihin sa ano, sa pag-aalaga. Mapapamolt natin to. Nagagandahan ako sa kanyang kulay. Papamolt na lang natin to guys. So tingnan nyo kung paano lumakad oh. Mukhang matikas oh. Parang naghahamon ng, ng away ah. Oh guys. So yun na. Tara let's mga kabots. Puntahin natin siya sa bahay niya. Yan oh. Oh, babalik uli siya dun sa bahay niya. Dun siya uli bumalik. So kunin ko na ikaw. Sayang ka pa eh. Hanap pa tayo ng iba guys kung mayroon pang makikita habang pauwi tayo. Ayun guys. Ah. So narating ko na yung pinakadulo na maraming puno. So doon naman sa dulo doon. Ayun guys, nakikita nyo, hindi ko na pupuntahan yan kasi wala na masyadong puno din ng mga ano, ma posibleng may gagamba. Kaya hanggang dito na lang ako. So guys, so yun lang yung ating na nakuha ngayon. So hindi pa masyadong maraming gagamba ngayon dito. At ano pa, mga maliliit pa sila. Yung talagang gaga ano lang, gagasing gagasingot kung tawagin, gagasingot pa. So yun lang guys. So eto, mag shoutout muna tayo bago natin tapusin tong video. So shoutout sa mga sumusunod na mga solid nating subscriber. Sana hindi kayo magsawa sa panonood. At sana kung bago ka pa lang sa channel ko ay huwag mo makalimutan mag-subscribe. So thank you guys. Shoutout na tayo.
Yun guys, so shout out muna tayo, ano. Ito na yung shout out natin. Hanapin ko lang. So sa nga, siya nga pala, doon ako kumukuha ng shout out sa mga nagko-comment sa bago nating ina-upload na video. So yung mga gusto magpa-shoutout, ayan, ito na, lumabas na agad. So dito ko guys kinukuha. Sa tinitingnan lang natin dito kung sino yung mga magpapa-shoutout. So shoutout, nagpapa-shoutout si Pedring Paltik. Walang iya, Pedring Paltik. Si Pedring Paltik pala, kasama ko lang kanina. Nagkahiwalay lang kami, umuwi na siya. So gumawa pa ako ng shoutout. Oh, shoutout din kay Renzlan Salvador. Tsaka kay Dard Balmonte, Adi Solidum, Carlos Miguel Loyola, Jeff Windman, Ricardo Gabriel Martin, Pumpum Rapsing, Joma Oragon Adventure, Ronald Mañalac, Allen Dave Ambito, Franco Flo Flores. At ayun na guys, so yun lang yung mga bago nating mga nag-comment. Tsaka kay Alright. So, tsaka special shoutout kay Roberto Clarito Junior So ayan guys, so yung mga special shoutout kasama natin ng, lagyan natin ng picture. Ayan. Ayan guys. So salamat sa inyong pagsuporta mga kabots. So tapos na ang ating video, sana huwag kayong magsawa. Thank you so much.